May kanding.
Ba. <laughs>
Uy, uy, uy.
Yan.
Uy!
Dami.
Ryan.
Ito ba, magkasundo na kagad kayo ba? Ito ba? Tay, pila isang ano tay? quinse. Tuba, oh. Mahal na ano ngayon. Minsan sampu lang yan, minsan quinse. Kaya so konti lang nagtitinda ngayon ng tuba. Pusit na ano. Pusit. Nung nakaraang akyat namin, wala na kaming naabutang tuba. Kaya siguro hindi na sumama si Kuya Gary. Kaya siguro si Kuya Gary hindi na sumama.
Naman.
Kaya nakaraan makyat kami walang tuba ay. <laughs>
Tuba ang ano.
Sabi niya, sabi ko walang tuba ngayon ay.
Ha?
Nung nakaraan ilang akyat namin tuba. Oh. Tuba. Ay, sorry. Diretso na. Mamaya tayo bumili ng ulam. Pero parang mahirap naman bumili ng ulam kapag may dala kang kambing. Parang ano nga ano. Sana makabili kami ngayon, makakita kami ng magandang uh, magandang panglahi. Ayun lang naman yung hinahanap natin, yung uh, magandang lahi na barako. Hindi naman tong magandang lahi kayo eh. Alam naman natin na mahal ang ano, yung saktuhan lang. Ayun na, natatanaw ko na. Oh, laki ng barako.
Para lang manok. Matan ako yan kanding.
Nakita ko na. Laki ng barako, ano. Yun yata yung tag eleven thousand eh. Start ulit tayo. Ayan, kasama ko si Bulela at saka si Ate Sylvia. Titingin kami ng kambing. Ito, umpisa na kagad tayo dito sa labas. Oh. Babae. Ayun, lalaki. Lalaki.
Ang ipadala twenty twenty mil ya. Manap manapon ko. Ibe siya.
Ah, si Kap, Kap ng kapitan ng Makilignit.
Oh, lalaban.
Ya.
Ah, lalaki no. Pila to tay?
Onse bili ni duha.
Onse.
Tre, onse.
Oh, yan. Magandang lahi ito. Ito ang tenga nito. Oh. Sobrang lapad ng tenga oh. Yan yan.
Bili pa na onse.
Onse dalawa. Babae, lalaki? Ay, parehas lalaki. <laughs> Ah, kita mo naman yung tenga nito. Ayan oh, sobra sa ano. Sobra sa baba. Yan oh. Yung ano, onse dalawa. Pag isa hindi pwede bilhin.
Wag siya.
Dua lang.
Ayo pa na.
Ito, ito, pila to. Ah, parehas lang halos ng size no. Onse, de five five ang isa. Grabe, itong kursunada ko to. May tawad pero hindi kaya ng budget namin yan. Sa five five, kahit mo na isagad mo na kamo ng ano, wala pa. Hindi kaya.
Asa mo kuha?
Pero kursunada ko to.
Ato usa mo kuha po dani usa. Kuha ning usa ni.
Ito, kursunada.
Usa mo kuha.
Boer.
Sa man to, oh, boer. Wala ko usa dire. Usa ra po yang kuhaon.
Ganda ng
Usa ra mo ah.
barako sana ang habol namin. May farm kayo, tay? May farm kayo ng crossing dito sa Magalyon?
Oh, nasa crossing. Crossing man di. Dili paghilungan.
Giolngan?
Oo. Crossing Nacpan. Upat ni sila kabuk mo nagsuon.
Kaya hindi ko kaya ang lak mala, pero gusto kursunada ko yung kambing mo pero hindi ko kaya yung presyo kasi maliit-liit lang sana.
Kare oh, singko lang na oh.
Singko.
Oo. Eh kare murag kuhaon nito usa. Dako man eh.
Onse mil daw dalawa. Kita mo yung mga binti niya, mas malalaki yung mga binti niya oh. Matatab, malalaman. Ayan ang ano ng Boer. Ganda ng tenga, ayan oh. Kita mo lampas na sa ano niya. Yan yung sinasabi kong ano, may lahi. I-compare mo sa iba yung mga, oh, ito oh. Tingin naman tayo sa iba.
Babae tay? Ah, babae pala. Babae. Yung mga bab, mga beko, igik. Igik. Dami. <laughs> Ito, yung tenga niya, makita nyo, hindi hindi kagaya nung sa dalawa na yun, no? Personada ko, five five. Ah, ito, ang laki nitong barako na to. Parang, parang to, pila to, nay? Um, one eight. Babae, lalaki? Lalaki. One eight. Babae. Ito, oh, ang ganda talaga. Wala kang ano tayo, wala kang gamay-gamay dyan na ano? Sa inyo?
Na ako dito pero gamay. Kay gigatas mo to upat man ni sila.
Oh. Ah, nagagatas?
Oh. Kani mo'y nagtutoy sa inahan.
Oo.
Katong duha mo'y gigatas. Gagmay lang ani.
Gagmay lang.
Oh.
Tum- Gagawin ko kasing ano, pang panglahi.
Oh.
Quatro, hindi kaya?
Kunila kinintos kani oh.
Ha? Quinientos.
Five lang. Kay baligya ko rin.
Five thousand.
Oh. Five lang.
Five, five thousand daw to.
Four five akong hatag niya ni. Gamay-gamay mare. Pare, singko media ni.
Cinco media.
Oh. Igor gyapon sa Gis.
Ayaw ibigay ng four thousand.
Tulo ka bulan. Wala pasaw yuta ni.
Ito, malaki na kasi ito ay. Pero parehas lang sila.
Ramel.
Ganda ng tenga. Kita mo naman yung mga tenga nila, oh.
Ngay akong magulang ani gihangyo na to og otso. Pero akong kuhaan six milya.
Oh, nagkabagayan na.
Oh. Adi kini siya lawik.
Nabili na yung dalawa. Smell uno. <laughs> Ang laki nitong barako na to.
Ha? Size, size, size dos siya.
Pila ang ano mo to, tay? Pila?
So?
Otso. Laki naman kasi, no.
eight mil, eight thousand, no? Laking barako. Grabe mo. Parang konti yung mga nagdala ng kambing ngayon ah. Ito pa, meron pa dito. So mapapansin nyo yung pagkakaiba ng tenga ng ano, yung may lahi na Boer. Ito naman mga medyo mestizo na tong ganito. Yung tenga niya medyo bagsak ng bahagya. Pero pag uh, yung mga Bisaya, mga nakatayo na, yung mga tayo, maiksi ang tenga. Amo na. Pero ang ano, kung sa mga pangkatay, wala. Wala na tayong pipiliin sana. Kaso nga lang, naghahanap tayo ng magandang panglahi kasi kung pangkatay kahit ano na. Basta pag personada ko yung isang yun, yung dalawa na yun. Oh. Grihulngan pa daw. five thousand. Tingin pa tayo dito ng
Dosi ito yung kuha. Ya, napasawa na.
Namangkot ka? Rap?
teka lang. Titingin pa ako dito. Diba, makapalang balahibo. Ayan o, namamalukag sila pagka malamig. Mamalukag yung mangat yung balahibo ba. Ito pa sana oh. Ah. Nabili na yata ito eh. Nakatali na dito sa sulok eh. Nabili na. Ando naman yung mga baka kalabaw. Ayun sila. Bubulungan. Wala na.
May.
Ayan.
Singko media kong atag are.
Singko media daw.
Ato mare.
<laughs> Ito, binibigay na. Ito na.
Oh, yan na nilay.
Oh. Ay, lay, oh. Kuha mo, lay.
Ano na?
Ayan oh, gusto. Ala, inaamoy ang buli mo.
Wala, pasawin lang ninyo.
Hmm.
Pasaw ni, pasaw din gamay kumpay.
Okay na na.
Ay, ito Porto. Lagot tayo kay nanay.
Kaya pa. Tatlo pa lang na tatlo.
Lagot. Oh, ikaw na magkapit. Oh. Ayan na, may kanding na si Bulaylay. Okay na, na tay? Okay na? Thank you. Ikaw na, ikaw magkapit.
Eh, bala kayo dalagan kada.
<laughs> So, eto na. Medyo above sa budget namin pero kasi magandang lahi naman. Ay, okay, yung tenga. Ang dalunggan. Tay, kabalo na siya pagka kung anong siling mo, madinig niya. Eh, dak... Anong ma... Hindi, hindi ah. O, tara na. O, babay ka na sa ano mo. Magkapatid ba yan? Hindi. Ah, kapatid? Oo.
Apat ka kabuk.
Apat? Opa, maganda na. Apat daw na peraso. O, dala na natin. At, ito na. So, ayan. Pangalawang balik namin ngayon. Nakatagpo kami ng maganda-gandang lahi. Uy. <laughs> Ba, natalon. Natalon. Wag, lay, wag.
Tricycle.
Ha?
Kuhaan na lang to tricycle.
Ah, sige.
Eh, di, di, di.
Diyan na lang kayo. Ay. Kukuhanin ko na lang yung tricycle to. Parang ayaw niya sa tao. So, above budget tayo pero okay lang kasi kaysa bibili ka ng walang lahi, no? four two, pumayag si tatay ng nagpadagdag ng dalawang daan. Pero nasa five five kasi ang presyo niya eh. onse mil dalawa. Teka na. Mamaya ka na sumakay. Pasasakay natin ng kanding. Oh, video mo si Papa. Oh. Be. Video mo ako. Ha? Dito? Ay, malusot ang paa. Hindi kaya malusot. Ba? <laughs> Titingnan mo, tingnan mo ako, tingnan mo ako. <laughs> Yan. Ay, soy.
Hindi na guro ng buli. O pwede man. Ay, diri. Diri na lang.
Hmm. Ako, ako, video mo be.
Eh, ano? Eh, hugot. Rade. Ano kunday? Oy, me, me,
Aba, natalo na, tayo eh. Hindi mo.
Tato ha?
<laughs>
Ato mo, ugma dito sa dadya mo kay Napoko ra mo tanan dili na ko mo Gahit pa price day. Napoko na tanan ugma dito sa eskwelahan.
Ay, hindi na tayo mabakal ng Sudan. Wala na, wala na pala kami pambili ng Sudan.
Mabakal. Mabakal ka nay. May padala di daan. Mabakal ko to, nay.
Ah.
Tigto na lang ka mula kati bulaylay.
Uh, uh,
Tigto na lang diretso. Tigto na lang ko to.
eh, babakal ko na ano, uga.
Nagpabakalis nanay.
Ah, nagpabakal na?
Ay, wala, wala na bilin.
Sige. Ito na, isang sandan.
Wala na bilin.
La. So, ito na, nakabili na kami ng kanding. Ano pa? Malaki yung kulay itim pero yung...
Ayo.
Uy, si Bulay. Wala. <laughs>
Wa! Sunayon takakaroon.
Yung...
Nagkakal.
Ah. Bigyan mo ng ano, ng bigyan mo ng tinapay. Ayaw mo naman tagaan. Favorite niya na.
Sunayan.
Aba, magkasundo na kagad kayo ba? Mabait oh.
Tao.
Mabaho talaga yan. Mapang pangsot na.
Tao.
Eto, malaki din to, barako. Pero yung pagkaiba ng tenga nila, ito bagsak. Ayun, lupay-pay lang na ano, alanganin. Pero magandang lahi din to. Magandang katawan, mga binti malalaki. Pero dito tayo. Ano name, ano name nito, Lai? Ano pangalan?
Cuatro.
Quatro. <laughs> Si Quatro Dos. Na, amo na si Quatro Dos.
Cuatro dos.
Uh, si Quatro.
Anoy. Cuatro Yahalan.
<laughs> Ang pangalan niya ay si Cuatro Dos.
Papa.
Sabi na kay Papa na yung motor eh.
Tang.
Beo. Oh, nagkaon siya. Nagkaon siya. Let's go na. Bye-bye na.